Ang sana niya. Ayaw ba? Mat, ko. Hmm? ko. Puto eh, putol. <laughs> oh. <laughs> Di mo <man> na picture. Di <laughs> mo <Ayan. laughs> Sabok. Sana. <laughs> Kay mukat lang lagi. Uy. Gina, rides na. Rides na ni. Rides na oh. Rides. I rides na din ana. Ye. Yeah. I rides. Hoy, bali mangka. Asa man magunit manubila? Dara mano. <laughs> Dara.